Hello mga ka-reels! Today's video ay i-share ko sa inyo ang aking pagpunta sa bahay ni Papa Bear. Ayan, pero unfortunately ay wala si Papa Bear. Naka-schedule lang pala ang kanyang paglabas. Siguro ay napagod, lalo na't Saturday, Sunday ay lagi siyang busy. So ka, dahil ngayon ay Monday, wala masyadong tao, kaya siya muna ay nag-rest, no? At ngayon ang aming nakita dito sa kanyang cage ay ang Papa Monkey. So ayan po si Papa Monkey. Ayan, tingnan niyo naman ang cute-cute niya. Oh, mukha nakasimangot. Ayan, si Papa Monkey. Oh, galit pa. So ayan guys, no? Ayan ang aking mga uh, journey kahapon sa Ocean Park. Kailangan natin tong i-grab kapag birthday natin dahil free ang admission pag pupunta ng Ocean Park kapag birthday mo. Thank you for watching. Have a nice day. God bless us all and please don't forget to follow, like, and share my video.